Feelings mo ngayon? Nakagraduate ka na.
Siyempre, masaya kasi yung tuga na yung gusto ko sanang mara- maranasan ng papa ko na ilagay yun sa ulo niya. Kasi alam ko sobrang proud yun sa akin.
Ay, yung toga, yung toga na susutin mo ngayon,
Hmm.
nakalaan yun, ibi-, eh, yung uh, parang gusto mong ibigay sa papa mo.
Opo.
Bakit?
Kasi pangarap niya yung makapagtapos ng pag-aaral nung kapanahunan niya, pero yun nga, kapos sa pera. Kaya hanggang grade two lang siya. Gusto kong ialay yun sa kanya.
Ah, na, anong masasabi mo ngayon sa papa mo?
Pa! <laughs> Pa! Graduate na po ako. Pag-aral na po ako sa sarili kong pagsisikap. Sana maging proud siya sa akin. Alam kong nasa malayo ka. Siguro kung nasa malapit ka lang, ikaw yung sasama sa akin sa stage. Yun lang po. Yun lang.
Pati ako nadadala sa emosyon mo, uh, Ma'am, uh, Miss, Miss John Mae.
Para sa kanya naman talaga to eh. Dati pa pangarap niya yun, makapagtapos ako ng pag-aaral. Hindi ako nag-give up. Tinuloy ko pa rin kahit na may mga obligasyon na akong kailangan. Kailangan panindigan. Tinuloy ko pa rin yung pag-aaral, pag-aaral. Hindi ako sumuko.
Pwede ko bang tanongin sa'yo ito? Dito sa Dubai, sino yung tumayong magulang mo dito?
Siyempre si Madam Jackie.
Kung may opportunity ka na ibibigay sa... Saglit. Ang dadalas.
Naiiyak talaga ako.
Anong sasab- masasabi mo sa kanila?
Madam Jackie, salamat po sa pagbigay ng oportunidad sa akin dito. Kinupkop mo ako sa iyong, iyong kumpanya. Binigyan ng pagkakataon na makapag-aral. Maraming maraming salamat po. Ano po, sir?
Grabe yung <laughs> maambag na, na ibibigay ng L M B, no?
Yes, sir.
Pero parang umiiyak din yung host nyo as of now, ah. But anyways, guys, napakinggan nyo naman yung, yung journey ni Ma'am, ni Ma'am John Mae. From paano siya, napun-, ah, paano yung journey niya from ah, sa mga experience na, na, na ano niya. So, guys, Yun yung ating kwento na maihahandog namin dito sa L M A Stories. Anyways guys, napanood nyo naman at napakinggan nyo. Hindi natin nililimitahan kung ano yung mga kaya nyong gawin. Hindi lang namin dito sa L M A, hindi namin nililita-, nililimitahan yung mga talents na meron kayo, lalong-lalo na yung mga kasambahay natin. At saka lalong-lalo na yung mga natatrabaho sa loob ng bahay. Marami pa rin kayo mga oportunidad na pwede nyong i-grab. Marami tayong mga pintuan na pwede nating i-open at pwede nating i-grab yung mga opportunity na once in a lifetime lang na dumadating sa buhay natin. Kagaya ng kwento ni Ma'am John Mae. Medyo nagiging emotional ako. So, kung gusto nyo mag-apply at kung gusto nyo magkaroon ng bagong pag-asa, mag-apply na po kayo dito sa L M A H R Consultancy. Much love and God bless!